Hello guys! Samahan niyo ako, papunta ako sa work ko. So alam niyo dito, kung gusto niyo magkatrabaho, ah, pwede naman. Basta hindi lang kayo mamimili ng trabaho. Tsaka dito walang ano, age limit. Kahit sixty-five ka na, seventy, kung gusto mo mag-work, magkakaroon ka. Basta sipagan mo lang yung paghahanap ng trabaho. At yung hindi ka nga mamimili kahit ano. And then kahit mataba ka, kahit bungal, <laughs> magkakaroon ka ng work dito. Kasi nakaka-bored din naman sa bahay eh. Kahit yung iba retired na, nagwo-work pa rin kasi halos lalo ka magkakasakit pag nasa bahay ka. Ako nga, akala ko hindi na ako magkaka-work dahil sa health reason ko. So ito, nagkatrabaho pa rin ako, kaya tuwang-tuwa ako, di ba? Malaking blessing din yun. So ito nga pala yung daan ko papasok. Ayan, nilalakad ko lang siya. Siguro mga ten minutes. Kasi bago lang siyang warehouse. So ayun, simula ako doon hanggang dito. Ayan, papasok sa loob. Nilalakad ko lang. Walang bus. Okay, bye!